Ay Talagang, ano Talaga abot na sa lang yung ano dito Lord. kasi ano grabe nakakatakot ang daan. Hanggang di ka pa nakabababa, ano guys? Ano pa? You're in dangerous pa <laughs> oh my God! Ito pa oh, and yeah. Oh Lord! Oh, ako oh, oh, oh no. Oh no. <laughs> oh Lord. Oh, ito pa Oh, Lord Jesus. Oh no. Ayan! Lord! Oh no! Oh no, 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 no. No! Oh, oh. oh no! Oh Jesus! ko Lord. Nakatakot.